So, hello guys! Welcome back again to my YouTube channel na Step Ako ang Sakit. Yes! Andito ngayon ako sa aming munting bodega at ayan, kung yung makikita eh, wala pang display. Yes. <laughs> Hindi pa nag-display kasi ayan pa. <laughs> Busy pa. <laughs> So, ayun na nga guys. So, kahapon eh, umorder pala si Sugar Daddy nung Friday sa Puregold. Nagpunta, nagpunta ang ahente ng Puregold. So, umorder siya ng mga items na may mga tie-ups. Yes guys, may mga tie-ups. Kahit per piso or ay per dozen or per box ang kukuhanin mo, meron kang tie-up. Ito ah. Yes, o diba? O, may dagdag ano siya, may dagdag kita ka sa ano. Naka twenty percent discount ata siya guys kasi hindi ko nasilip yung resibo. Basta sabi ni Gabi eh, ni Sugar Daddy eh, may ano daw sila, may pa-promo ang Puregold kaya kumuha na siya. Kaya syempre sayang din naman. Although marami pang stock ng mga creamy white, pero fast moving kasi siya guys. Usually yung mga kinukuha ng mga wholesaler namin is mga ganito, creamy white, mga greatest white, mga Kopiko Blanca and Kopiko Brown, ganon. So, since okay naman, sulit siya kasi fast moving lang to, hindi abutin ng isang buwan, ubos na naman to. And kanina kasi nagpunta ang Nestle Product, tanong ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, eh, sir, eh, may pa-promo yung ano ah, may pa-promo ka ako yung tawag nito. May pa-promo yung Nestle nyo ah, ano yung pakulo nyo. Tapos sabi niya sa akin, ay ma'am, eh, yung ma- malalaking ano lang, establishmento bla. Yung basta yun na yun. Malalaking ano lang daw, malalaking grocery store ang binibigyan nila. Kaya wala pa daw sa area namin. Siyempre guys, hindi naman tayo ganun kalakihan. Piso-piso lang tayo. Doon sila sa ano, libo-libo. <laughs> So sabi sa akin, eh, hindi, hindi pa raw naka, wala pa raw order, order na sa pag ro, pag, pag, uh, ano nila eh, pagpapasyal nila ng mga ganto eh, magdadala, may mga tie-ups na daw, wala pa raw sinabi yung management nila, kaya wala pa rin sila binigay. Pero sa ano, yes, sa mga Puregold, sa mga malalaking ano, mga malalaking grocery, may mga ano na nga siya, may mga tie-ups na nga siya. Sa amin eh, hindi pa nakarating ganun. So, kumbaga na traffic sa amin. Ganon. So, marami-rami din to guys. Kumbaga, sulit din. Kaya ito yung sinasabi ko sa kaibigan ko, eh, kung may time naman siya, kung maganda talaga, eh, wag siya munang kumuha sa rolling store kasi sa rolling store wala yung iba. Kahit may mga, ano, maraming tie-up sa grocery na mga wholesale, Mariton or mga Puregold, ganun yung mga wholesale dito na ano guys. So, mas magandang doon siya makik, ano, maghanap kasi sayang din ang ito. Eh, syempre, pwede mo itong ibenta eh. Syempre, di ba binibenta, ibebenta natin to. Tatanggalin natin to guys. Yes. Yan. Kumbaga parang marami siyang, maraming ano, marami kang pwedeng makukuhang free sa ano, sa mismong grocery ng ano. Kasi sa rolling store talaga bihira sila magbigay sa mga maliliit na katulad nating tindahan. Eh, syempre, small time na tayo kaya <laughs> ayaw nila. Ganon. Kaya nung dumaan sila kanina, tingnan mo yung kinuha ko. Ayan lang. <laughs> Oh, wait. Uh, Nestle, Nestle product din yan guys kasi. So, ayan lang yung kinuha ko muna kanina sa kanila. Kasi sabi ko, eh, wala naman pala kayong free. So, ay doon muna ako sa may mga free. <laughs> Ganon. So, ayun lang muna yung kinuha ko sa kanila. Hindi na ako kumuha ng mga kape-kape. Diba? So, syempre, doon tayo sa doon tayo kung saan tayo mas maraming, doon tayo kung saan tayo medyo kikita pa ng ano, ay may makakahanap tayo ng dagdag kita. Kasi syempre, sayang din to guys eh. Diba? O, benta mo ng quinse yung kape, benta mo ng thirty tong ano, o. Oh, meron ka ng dos. <laughs> Char. Itsura ko. Pagpasensya na yung itsura ko guys ha, kasi nagpatulog ako ng anak ko. Pagkatapos dito, eh, naalala ko hindi ko pa to nagupit-gupit. Sayang naman kako, eh, kailangan kong gawin muna kahit na masakit yung likod ko. Yes, nagkaka-stiff neck ako guys. Sabi ni nanay, kakahiga ko daw. Hindi naman ako nahiga. Ay, hindi, kagabi to, mali yung posisyon ng ano ko, ng higa ko. Hindi siguro ako naka, ano, naka side view. Naka side A, naka side B, gano'n. <laughs> So, ayun na nga guys, yun na yung masasabi ko ngayon. Eh, eh, anyways pala, may price increase na yung mga ano, mga ibang soft drinks, Coke, nagpa-price increase sila. Pero kami, hindi pa kami nagpa-price increase kasi nga medyo uh, pasok pa naman yung ano namin, pasok pa naman yung presyo namin doon sa old price ng mga one point five, kaya hindi muna namin itinaas. Kaya maybe next year na lang daw, sabi ni Sugar Daddy, para kahit papaano eh, hindi tayo iwanan ng ating mga customer. Ganon yung mga style namin guys. <laughs> Yes, kailangan mo na makiramdam. Ganon. So, ayun na nga. Thank you for watching guys. Tapusin ko muna tong aking ito. Yes. And maliban pala dito guys, meron kaming free nito na ano, na ter-, tatlong des-, dosenang ano, yung Nissin na ano, Nissin na, masarap yung noodles, Nissin noodles ng ano, free na galing din sa Puregold guys. Yes, free din siya. Kasi umabot kami ng twenty K o thirty K. Yes, basta medyo malaki-laking amount ang nakuha mo sa kan-, na purchase mo sa kanila, maraming, maraming free ang ibibigay ng Puregold. Yes, eh, sayang din yung thirty-six dozen na ano na noodles, which is pwede mo ring ibenta ulit. Kaya ayun, mas gusto ni Sugar Daddy kumuha sa mga ganun. Siya ang taga-order kasi. Tapos ako lang ang taga-display, taga-organize, ganun. Taga-monitor kung ano yung malapit na ma-, ano, expire. Taga-monitor kung ano yung wala, ganun. Tapos Sugar naman Daddy ang ano, taga, Taga-order. Kasi siya nakakaalam ng presyo, kung nag-increase or kung tumaas or kung anong na mangyayari. Kasi guys, hindi niya kaya mag-isa, hindi ko rin kaya mag-isa. Yes, kaya ayun, kailangan namin ng isa't isa. Okay, <laughs> so ayun. Charot. So yun nga guys, thank you for watching. O, diba? Pampalakas yan. Ganun. So, bye-bye. Kasi mamaya magtakal pa ko ng ano, asukal. Bye-bye.